Sa nakaraang bahagi, habang naglalakad sila, biglang naramdaman ni Dompil ang isang kakaibang presensya na gumagalaw sa paligid, lalo na sa may mga kawayan. Tumigil siya sa paglalakad at napalingon. Tanong niya sa kanyang isip, multo ba yung nakita niya, at yan ang nakaraan sa chapter four, kinabukasan nga. Lumabas ang napakalakas na kapangyarihan mula kay Hajin na tila alon ng enerhiya, hinawi nito ang mga kawayan sa paligid at ang mga dahon ay naglaglagan. Mabilis ang lahat ng pangyayari, at sa kabila ng kanyang kondisyon kanina, nararamdaman niya ngayon ang unti-unting pagbabalik ng kanyang lakas. Ang kanyang cultivation, bunga ng paggamit ng boundless technique, ay nagdulot ng mabilis na paggaling. Ramdam niya na malapit na siyang bumalik sa dati niyang sigla, ngunit alam din niyang hindi pa ito sapat. Naisip niya na ito na ang tamang oras upang subukan ang paglipad. Mula sa matinding puwersa ng kanyang paghakbang, tila wala siyang bigat habang lumulundag sa mga kawayang nakapaligid sa kanya. Sa isang iglap, napakataas na niya sa ere, mabilis ang kanyang mga galaw, at ang hangin ay tila sumusunod sa bawat alon ng kanyang enerhiya. Naramdaman niyang bumalik na ang dalawa sa kanyang pinakamakapangyarihang martial prowess. Una na rito ang boundless technique na nagpapahintulot sa kanyang katawan na maghilom at magbalik ng lakas ng mas mabilis kaysa sa karaniwang tao, at ikalawa ay ang Heavenly Net six Power Technique na nagpatalas ng kanyang five senses sa lahat ng direksyon. Sa kabila ng mga ito, alam niyang hindi pa rin kumpleto ang kanyang kapangyarihan dahil may ikatlo pa siyang martial prowess noong Assassin King siya. Ito ang Dark Shadow Chi na makakamit lamang sa pamamagitan ng pagsasama ng pinakamahuhusay na elite hidden skills mula sa sampung dakilang sekta. Ito ang kapangyarihang taglay niya noon dahilan para mani niya ang titulong Assassin King. Ang tatlong martial prowess na ito ang bumuo ng kanyang pangalan, at sa sandaling makuha niyang muli ang mga ito, walang sino man ang makakapigil sa kanya. Alam niyang muling babalik ang kanyang kaluwalhatian, ngunit ngayon, ang pagsubok ay nasa katawan na siya ni Sorayang, hindi na sa dati niyang katawan. Habang patuloy niyang sinusubukan ang kanyang mga kakayahan, tumatalon-talon siya mula sa isang kawayang puno patungo sa isa pa, bawat hakbang ay puno ng precision. Ngunit sa isang punto, napatigil siya. Isang katanungan ang biglang sumagi sa kanyang isipan, maaari pa kaya niyang matutunan ang Dark Shadow Chi. Bagamat nasa katawan siya ni Sorayang, nasa ilalim pa rin siya ng Heavenly Demon Divine Cult. Alam niya na sa kultong ito, demonic arts ang kailangan nilang i-practice, mga kasanayang itinago sa labas ng kulto ngunit patuloy na minana ng bawat henerasyon ng kanilang mga Panginoon. Naalala ni Hajin ang mga oras na pinag-aralan niya ang iba't ibang martial techniques, ngunit hindi niya natutunan ang tungkol sa demonic arts. Kung anuman ang demonic art na ginagamit ng kulto noon, sigurado siyang ito ay isang kasanayan na hindi basta-bastang nakukuha dahil eksklusibo lamang ito para sa mga miyembro ng Demon Cult.
Ngunit isa lang ang sigurado ni Hajin, kung may natitirang pagkakataon upang maging buo muli ang kanyang kapangyarihan, hahanapin niya ito, kahit na kailangan niyang tumahak sa pinakamapanganib na paraan. Kaya susubukan niyang alamin kung ano ang espesipikong demonic art na ginagawa ni Sorayang noon na match sa katawan at abilidad ng katawang ito. Pagbalik ni Hajin sa base, mabilis niyang tinawag si Dongpil, at tila sumulpot na lamang ito mula sa kung saan at biglang tumalon sa harapan niya. Napamulagat si Hajin, tila hindi pa rin sanay sa biglaan at tahimik na galaw ni Dongpil. Ngunit hindi na niya pinansin iyon. May mas mahalaga siyang kailangan malaman ngayon. Dongpil, malalim ang boses ni Hajin habang nakatitig sa kanya. Sa aming magkakapatid na disipulo, meron bang isa sa amin na hindi pa nakamaster ng isang demonic art? O meron bang natuto ng martial art na hindi isang demonic art? Napatigil si Dongpil, tila naguguluhan sa tanong ni Hajin. Yumuko ito bilang tanda ng paggalang at sabay sambit, patawad, Panginoon. Hindi ko po nauunawaan ang ibig ninyong sabihin. Napabuntong hininga si Hajin. Hindi niya akalaing di pangkaraniwan ang kanyang naisip na katanungan. Kaya't agad niyang ni-rephrase ang tanong. Kung sakali, ano ang mangyayari kung hindi ako matuto ng demonic arts? Tila lalo pang naguluhan si Dongpil, hindi ko po lubos maisip na hindi kayo matututo ng demonic arts, Panginoon. Ngunit kung totoo nga iyon, tiyak na hindi magugustuhan ng Demon Lord ang ganoong sitwasyon. Ang sagot ni Dongpil ay tila nagpapahiwatig ng napakalalim na pananampalataya sa kultura ng Demon Cult. Ang bawat disipulo, bawat mandirigma ng Heavenly Demon Divine Cult ay inaasahang magiging bihasa sa demonic arts, kaya't ang ideya na hindi matuto ng ganitong uri ng martial art ay tila wala sa kanilang kamalayan. Tumahimik si Hajin, ang mga mata niya ay lumalim, puno ng pag-iisip. Alam niyang ang kanyang kasalukuyang estado bilang si Sorayang ay nangangahulugan ng isang bagay, kailangan niyang matutunan ang mga demonic arts upang magpatuloy sa buhay na ito. Ngunit may ibang bagay siyang pinagmumuni-munihan. May posibilidad bang matutunan niya ang Dark Shadow Chi nang hindi dumaan sa demonic arts ng kulto? Kaya bigla niyang sineryoso ang kanyang tono at tinawag si Dongpil muli. Dongpil, pumunta ka sa silid-aklatan. Sa ngalan at otoridad ng ikatlong batang Panginoon, dalhin mo sa akin ang lahat ng secret texts na pwede mong mahiram na may kinalaman sa demonic arts. Gusto kong pag-aralan ang bawat isa. Nagulat si Dongpil sa biglang utos nito, ngunit pagkarinig dito ay hunos dili rin siyang tumango at umalis upang sundin ito. Si Hajin naman ay naiwan sa kanyang silid, malalim ang pag-iisip at nakatitig sa mga kamay niya.
Kailangan niyang lubos na makuha ang bawat kasanayang magpapatatag sa kanya sa bagong mundong ito, ang mundong pinangungunahan ng mga demon leaders at makapangyarihang martial artists. Agad nang nagtungo si Dongpil pabalik sa main sanctuary at dumiretso sa First Royal Guard na si Mudam upang magulat at humingi ng permiso para hiramin ang mga secret texts. Tila nabigla si Mudam sa kanyang balak, at nagtaka kung bakit kailangan pa ni Dongpil manghiram ng mga libro gayong siguradong alam naman na niya ang lahat ng mga nilalaman. Alam ni Mudam na si Sorayang, o ang ikatlong batang Panginoon, ay isa sa mga henyo ng Demon Cult, kaya iniisip niya na marahil ay nais lamang nito mag-review o maghanap ng inspirasyon mula sa kanyang mga dating aralin. Napalunok si Dongpil, alam niyang tila walang galang ang susunod niyang tanong, ngunit hindi siya mapakali. Sa kanyang tungkulin bilang guardian ni Sorayang, kailangan niyang maintindihan ang kalagayan ng batang Panginoon. Kaya't matapang niyang itinanong, may posibilidad po bang nawala ang mga alaala ng batang Panginoon dahil sa chi blockage? Napatigil si Mudam. Hindi rin niya agad alam ang sagot. Ngunit bumalik sa kanyang isip ang mga nakaraang obserbasyon niya tungkol kay Sorayang. Mula pa noong una nilang pagkikita, talagang henyo na at talentado ang batang Panginoon ngunit kilala itong arrogant, makasarili at walang konsiderasyon para sa mga tao sa paligid o sa mga taong mas mababa ang posisyon kaysa kanya. Ngunit simula nang magising si Sorayang mula sa kanyang pagkakakoma at gumaling sa chi blockage, tila ibang tao na siya. Hindi lamang si Mudam ang nakapansin, pati na rin si Anghua, ang matagal ng tagasilbi ni Sorayang. Inulat din ng tagasilbi sa kanya na minsan tila nalilito si Sorayang, samantalang dati agresibo ito at lagi siyang pinagagalitan at pinagbubuntunan ng inis. Naalala rin ni Mudam ang araw na nakita niya si Sorayang na buhay na lumabas mula sa testing ground ng Demon Lord, ang Demonic Judgment Pavilion, na parang pumasyal lang siya sa loob dahil walang kakaba-kaba. Hindi madaling makaligtas sa pagsubok ng Demon Lord sa loob nito ngunit si Sorayang ay buo at buhay na nakalabas. At ngayon, dumagdag pa ang ulat ni Dongpil na tila katakataka nga ang kilos ng batang Panginoon. Napabuntong hininga si Mudam at tumango. Nauunawaan ko kung bakit mo naisip itanong iyon, wika niya, tumingin kay Dongpil na tila nagbibigay ng kasiguruhan. Ngunit wala kang dapat ikabahala. Ang taong pinagsisilbihan mo ngayon ay hindi basta-basta. Siya ay isa sa pitong kandidato para maging susunod na leader ng Demon Cult. Hindi natin alam kung naglalako lang siya o talagang nawala ang mga alaala niya, ngunit huwag ka nang magtanong pa, aniya. Sa posisyon nila bilang mga alagad, minabuti niyang hindi naungkatin sa ngayon ang lahat ng detalye pero mag-obserba muna sa mga susunod na mangyayari. Nagpatuloy si Mudam, isa ito sa mga dahilan kung bakit mahirap ang tungkuling protektahan ang mga potensyal na successors ng Demon Cult.
Ngunit pinagkakatiwalaan kita para sa trabahong ito dahil alam kong kaya mo. May kinuha si Mudam mula sa loob ng kanyang damit, isang gintong susi. Ibinigay niya ito kay Dongpil at idinagdag, ito ang susi ng silid-aklatan. Sa pagkakataong ito, haluan mo ang mga hihiraming aklat ng iba pang teksto. Ngunit siguraduhin mong alisin ang tatlo o apat na secret texts. Huwag mo silang ipahiram lahat sa batang Panginoon. Tumango si Dongpil, tinanggap ang susi at iniisip ang mga susunod niyang hakbang. Paalis na sana si Mudam nang bigla siyang tumigil, tila may naalala. Dongpil, tawag niya, naipaliwanag mo na ba kay Sorayang ang tungkol sa Solitary Bamboo Grove? Napalunok si Dongpil. Hindi pa po, ngayon ko pa lamang sana siya bibigyan ng impormasyon tungkol doon. Sumeryoso ang mukha ni Mudam at sinabihan si Dongpil, alam mo kung gaano kadelikado ang lugar na iyon. Hindi dapat baliwalain ang mga panganib doon. Kailangan mong ipaliwanag ito sa ikatlong batang Panginoon sa lalong madaling panahon. Masyadong mahalaga ang kanyang kaligtasan, at responsibilidad mo na gawin ang lahat ng iyong makakaya para protektahan siya. Opo, susunod ako, mabilis na tugon ni Dongpil, ramdam ang bigat ng kanyang tungkulin. Napatigil muli si Mudam at tila napaisip ng malalim. Palaisipan pa rin sa kanya kung ano ang tunay na iniisip ng Demon Lord sa pagpapadala kay Sorayang sa isang lugar na kasing delikado ng Solitary Bamboo Grove. Ang Solitary Bamboo Grove ay hindi pangkaraniwang kagubatan. Kilala ito bilang isang demonic forest na naroon na bago pa man itatag ang Heavenly Demon Divine Cult, at matatagpuan ito sa loob ng hundred thousand Mountains. Sa mahigit isan libong taon, kinikilala ang lugar na ito bilang isa sa mga pinakamisteryoso at pinakamapanganib na bahagi ng Demon Cult. Ito'y naging saksi sa pagpanaw ng hindi mabilang na mga demonic humans, mga mandirigmang sumubok ngunit nabigo. Subalit, sa kabila ng malupit na kapalarang sinapit ng marami, ang kagubatang ito rin ang naging susi sa pag-angat ng Demon Cult bilang isa sa mga pinakamakapangyarihang sekta sa loob ng maikling panahon. Ang Solitary Bamboo Grove ay may kakayahang magbigay ng pinakamalaking biyaya sa mga mapapalad, isang bihirang lakas, kapangyarihan, o kaalaman na nagdudulot ng walang kapantay na kasanayan. Subalit, ang biyayang ito ay hindi basta-basta nakakamtan. Para sa mga hindi handa o hindi karapat-dapat, naghihintay ang malupit na kamatayan. Hindi lamang pisikal na kalakasan ang susi upang makaligtas sa lugar na ito, kundi pati ang kakayahang lampasan ang mga espiritual at mental na hamon na nasa loob ng bawat sulok ng kagubatan.
Sa kabila ng panganib at reputasyon ng Solitary Bamboo Grove, tila naisin ng Demon Lord na gamitin ito bilang pangalawang pagsubok para sa ikatlong batang Panginoon, si Sorayang. Matapos niyang makaligtas sa unang pagsubok sa loob ng Demonic Judgment Pavilion, isang tagumpay na bihira sa kasaysayan nila, ito ang susunod na yugto ng kanyang pagsasanay. Ipinapakita nito kung gaano kataas ang inaasahan ng Demon Lord sa kanya. Ngunit hindi maiwasan ni Mudam na mag-alala. Ang katotohanan na si Sorayang ay muling isusugal sa loob ng kagubatang iyon, sa kabila ng kanyang hindi patuluyang pagbabalik sa dating kalakasan, ay isang bagay na bumabagabag sa isip ni Mudam. Ang Solitary Bamboo Grove ay hindi lamang pagsubok ng lakas at talino. Ang mga demonic energy sa lugar na iyon ay kilala sa kanilang kakayahang pumasok sa isipan ng sinumang nasa loob nito, nilalantad ang kanilang pinakatatagong takot, pagdududa, at kahinaan. Marami ang nabaliw at nawala ng katinuan dahil dito. Kung magtatagumpay si Sorayang sa pagsubok na ito, siya'y magdadala ng hindi matatawarang kalakasan at kapangyarihan pabalik sa Demon Cult, isang hakbang palapit sa pagiging susunod na leader. Subalit kung mabigo siya, maaaring ito na ang kanyang katapusan. Napaisip si Mudam kung ano kaya ang iniisip ng Demon Lord sa paglalagay kay Sorayang sa ganitong klaseng pagsubok. Marahil sinusubukan ng Demon Lord na malaman ang tunay na potensyal ng batang Panginoon, o baka gusto lamang nitong tingnan kung gaano nakalayo ang kanyang narating mula nang siya ay makabangon mula sa chi blockage. Sa kalaliman ng gabi, bumalik na si Dongpil dala-dala ang mga secret texts. Kinuha ni Hajin ang mga ito at binilang ang mga secret texts na nasa kanyang harapan. Umabot ito ng labing pito, ngunit sa kabila ng dami, tila hindi siya masaya. Ang dami nito, inis niyang naibulong sa sarili. Pero sabi ni Dongpil, kaunti pa lang ito, pinili na raw niya ang pinakamahuhusay at pinakamaraming impormasyon mula sa koleksyon. Pero kahit ganoon, nagduda si Hajin. Kailangan ko ba talagang aralin ang demonic arts? Tanong niya sa sarili, tila bumibigat ang loob niya sa harap ng bagong hamon. Subalit mabilis niyang sinaway ang sariling pagdududa. Naalala niya, kapag pinairal niya ang kanyang bias at tiningnan ng mababa ang demonic arts kumpara sa heavenly arts, hindi niya makikita ang tunay na halaga at potensyal ng mga ito. Hindi siya papayag na mangyari iyon, kailangan niyang maging bukas sa lahat ng posibilidad.
Alam niyang ang kanyang hinaharap ay nakasalalay sa pag-aaral ng mga ito, at ang bawat pagdududa ay isang hakbang palayo sa kanyang layunin. Ayon kay Dongpil, mula sa labing pitong secret texts na ito, ang tatlo ay kailangan niyang maibalik sa silid-aklatan sa loob ng tatlong araw. Ang tatlong ito ay hindi basta-basta ipinapahiram sa kung sino lang, ito ang tinatawag na Ten Great Demonic Arts, ang pinakabanal at pinakakatangi-tanging mga teknik ng kanilang paaralan. Sa kasaysayan ng Heavenly Demon Divine Cult, ang mga ito ay mababasa lamang ng una, ikalawa at ikatlong batang Panginoon, kaya kasama rito si Sorayang. Ang sampung ito ay kinikilala bilang pinakamataas na anyo ng demonic arts, at sino man ang makapagmaster ng kahit isa lang sa mga ito ay tiyak na magiging mas makapangyarihan kaysa sa karamihan. Magiging karapat-dapat na siyang magmataas at maghari. Tinuturing ang mga ito na obra maestra. Lahat ng ito ay pamilyar na sa mga alagad ng Demon Cult, walang isa sa kanila na hindi napag-aralan ito, kaya't kahit nagdadalawang isip ay hindi maiwasang personal na itanong ni Dongpil ang tinanong niya kanina kay Mudam, Batang Panginoon, talaga po bang hindi mo naalala ang lahat ng ito? Binagsak ni Hajin ang hawak na aklat at naupo, biglang bumigat ang pakiramdam. Nawala ang martial prowess ko nang magising ako mula sa chi blockage, malungkot niyang inamin. Hindi na tulad ng dati ang estado ng aking isip at katawan. At ngayon, ipinatapon pa tayo rito sa Solitary Bamboo Grove, malayo sa lahat. Kailangan kong subukan ang lahat ng paraan. Desperado na ako. Determinado siyang aralin muli lahat ng demonic arts na nakalimutan niya kaya nagpatulong siya kay Dongpil. Aniya, si Dongpil na lang ang natatanging pag-asa nito na makakatulong sa kanya. At para makapag-warm up, humiling ito na dalhan siya ng mga armas kinabukasan pagsapit ng bukang liwayway. Hindi pa niya naitutuloy ang mga panuto niya kay Dongpil tungkol sa mga armas ay mangiyak-ngiyak si Dongpil sa kanyang narinig. Tila nag-alab muli ang kanyang determinasyon. Susuportahan kita gamit ang aking buhay, batang Panginoon, pangako niya, nanginginig sa emosyon. Nagulat naman si Hajin sa sobrang bigat ng pahayag ni Dongpil. Gusto na niyang pigilan ito dahil alam niyang ito'y dagdag na alalahanin sa kanya. Samantala, sa labas ng kanilang pansamantalang tirahan, may mga demonic beasts na nag-aabang. Bilang pag-iingat, gumawa ng barikada si Dongpil mula sa kawayan upang maprotektahan ang paligid. Bago siya umalis, inoobserbahan niya ang mga kilos ng mga halimaw at sa ngayon hindi pa sila nagsisimulang manggulo, ngunit inaasahan niyang magiging mas aktibo ang mga ito sa loob ng sampung araw.
Dito siya nagtayo ng tirahan nila sa lokasyon kung saan pinakaligtas sa buong Solitary Bamboo Grove, isang sandali ng katahimikan bago sumapit ang nagbabadyang pagsubok. Habang nagpapatuloy si Hajin sa pag-aaral ng mga secret texts sa loob ng bahay, nagdesisyon si Dongpil na gawin ang lahat upang hindi masira ang konsentrasyon ng batang Panginoon. Kaya kinabukasan, tumango siya upang kunin ang mga armas na kailangan nito. Pagkaalis ni Dongpil, hindi na napigilan ni Hajin ang antok at nakatulog habang nakabukas ang mga aklat sa harapan niya. Ngunit sa di kalayuan, may isang demonic beast na nakaabang, nagmamasid at naghihintay ng tamang pagkakataon.
At dito na muna nagtatapos ang kabanatang ito. Sabay-sabay natin subaybayan ang susunod, pero bago yun, please like, share and subscribe.